Ni hao! Ako nga pala si Jhin, isang OFW dito sa bansang Taiwan. So for today's video nga pala, ipupunta tayo sa Hard Off. Since naglakad sa Ate ng 20 minutes, sabi ko magbus na lang. Papuntang Donggang nga pala itong bus na sinakyan namin. At ito, bumaba lang kami sa Taiwan Sugar and then lilipat kami dito sa pedestrian. Yon, nakita nyo, di ba, may 7-Eleven doon. Tawid lang kayo dito sa pedestrian at ayan na ang Carrefour. Makikita nyo na dito at nandyan sa loob yung Hard Off na pupuntahan natin. Super laki ng Hard Off dito guys kasi yung napuntahan ko sa Tainan, super liit lang talaga. At ito na talaga yung mga watch dito. Yan, mga original yan guys na super mura lang talaga mabibili mo dito. So ayan. At ito na nga daw ang pinakamalaking hard off dito sa buong Taiwan. With the most top, many items are Japanese. The second-hand prices will make you want to buy them. Kaya naman, kapag pumunta ka dito, nako, magbaon ka na ng maraming pera. Grabe talaga guys, talaga mapapabili ka at mamamangha ka talaga sa ganda. Ang daming choices, grabe. Super talaga malulula ka talaga sa mga branded na napakagandang mga bags, may mga shoes, and may mga damit din. Ang mga ano dito, ukay-ukay ay nasa 50 lang, ganun, 30. Look at, diba? Ito yung mga bags. Diyos ko, ito, dito kami namili guys. Ayan, oh, may mga hard tag pa talaga siya nakalagay.
Ang ganda pa.
Oh, diba?
Ano? Babalik ko. Yayain ko yan si ano.
Oh, di ba?
Dito lang pala sa Carrefour.
Bago kasi ito, parang 1 year pa lang siya.
Ah!
Nung pumunta ako ng Tainan, wala pa ito.
1,800.
Oh, I love it. Oh, magkano be?
Ay, kaganda.
Ang price?
1,2.
1,2? Ganda red.
Oh. Gusto ko yung ano, yung parang anong, di ba yung yellow pad mahaba?
Pa, oh. Ganda. B. Uy, ganda.
Hmm?
1,8.
Wala nga akong pera. <laughs> Ikaw.
Hala, 1,2.
Bagay yan sa'yo kasi
Mahal.
loob. Mga naka-estante.
Mahal yung mga naka-standing. B, B, B. B. How much?
Ayan.
Where's the price? 2,500.
2,500.
Mura na. Uy, 1,500, B. B, 1,500. Ang ganda pa. Uy, ayos pa, oh.
Yun.
Where's the price? Hindi ko makita eh.
Yan o. Ayos pa yan.
Kunting damage lang yan. Uy, oh, 2,500. Wow.
Yan.
Ate Beth, 1,000. Pero medyo okay pa siya, no? Parang nag-ano lang yung mga kulay niya.
Nag-pay.
Okay. Oh. Nawala yung price niya.
Price lang.
Ito. Bago pa siya. Oh. May damage na sa likod.
Ayan, price niya, oh, 2,000.
Mahal pa. 100!
Lalagyan yan.
Guys, 1,2.
Oh. Ganda rin ito, oh.
Ayaw ko yan.
Guys, Michael Kors. 1-2 lang. Oh my God. Diba? Oo, ano na basket?
Gayain kaya dito pala si Marlene.
<laughs> So, ayan. Naka 1-2 na tayo.
Pag ano. 500 lang oh.
Guys, 5,000 lang.
Ito.
My God. Uy.
Yun, yun.
Ito nga, oh, maganda.
YSL.
6,000 lang. Oh my God.
Ganda ng backpack.
Ang ganda. Jam. Mura. Mura, guys. 4,000. Gas Gucci.
Louis Vuitton na nandito.
Oh, lang siya.
Ito parang ano eh, parang ano tawag doon? Japan pala.
Guys, ang ganda. 800. Ito. How much? 1,000. Pila. 500 lang. Kaso hindi ko alam ang size nyo. Ganda pa, oh. Coach ulit na stante. Medyo mahal ito kasi walang damage. 4,500 lang, oh.
Yung mga ano magaganda sana no, yung mga pang-display.
Maganda. Oh, may Tommy din. Yan, oh.
Marc Jacob oh.
Tuto. Ganda nito.
Oh, ayan oh. Ay, Longchamp oh, yung ano. Ay, ang ano.
Sa 12,000, meron ka ng ganito.
Ano yan, tawag na fold up bag?
Apple na yan. Apple.
Oh.
5,000.
Bakit ang mahal nitong ano?
Samsung.
Pero oh, mura oh.
Bis, ang mura. 3,000.
Pag may pera ako.
Oh my God.
Ito, 3,000 lang oh.
Wala, ang mura.
Amo, pag may extra talaga ako.
Ang mga lens, mura. Shit. Ang 2,500 lang.
Oh, Nikon, no? 3,500 lang oh.
<laughs> Budapest ito. Canon.
Na 2,500 lang siya, no?
2535.
Ay, Nikon 3,500 oh.
Tapos, Sony, 3,000. Nikon. Oh my God, ang mumura.
M,
Ito yung mga flash.
800.
Ay, mga digicam. Mga digicam yata. Ah, digicam ba tawag doon? Ito, strap yung hinahanap.
Yan.
Hindi ko alam. <laughs> PSP.
Oo nga, PSP.
Oh, ang mumura. Tayo punta na
Ano eh?
Oh, may mga toys din.
Ang ganda, oo.
Piece. Ah, one piece.
Yung mga maliliit, tingnan mo, 350.
Oh, precious. Magkano to?
200.
700 naman to.
Kaliit ng paa ni Tala.
700.
Pero to, paa.
Alexander. Oh. Walang price. Magkano kaya yan? 2,000 lang. Oh, 1,500 lang. 1,500 lang. Oh my God. 600. Pang outdoor.
May bike din, 40,000. 40,000 <gasps> yun.
Mahal, no?
Hoy, ito, mura. 1.5 lang.
Kaya nga. Maganda yung ano, yung
Mura. Wala, oh. Mura. 500 lang yung mga car.
ano, yung sa
Ala, magkano?
200.
200 lang. Ang cute, 200 lang, guys.
Ay, ito may ano. Ay, 50 lang to.
Ala, I like this. Magkano to? 50 lang yan. Marami na.
Marami na, oh.
100 sino to?
100.
Made in China. Ang ganda, oh, lambot pati niya. 50 lang din.
Sino kung si Corti?
Uy, ang cute nito. 50 lang din. Oh, no. Ang cute.
100 ito.
Wala, 50 lang din.
100.
Ay, lala. Dami pang maganda.
Sala, malaki.
Pag 30 lang. 30 lang siya. Ang sarap pagkaanak. 10 lang ba to?
Ay, 100,000.
Pero mahal pa rin, oh.
Kamahal.
<laughs> May stop toys.
Puro stop toys yung nabili.
Toys. Tag 30 lang. Tag 30 lang. Tag 50. 50. Diba?
Super lapit nga lang pala ito sa station, mga 15 minutes lang siguro siya. So nilakad lang namin siya pabalik sa station. That's all guys, bye!